Hi, good morning. My name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from C B T Australia. Ang ganda nung naisip ko ngayon na i-share ko sa inyo. Napaka-importante nito. Ay, very excited ako. I'm happy na naisip ko siya at gusto ko siyang i-share sa inyo. Okay? Pero bago ang lahat, bago ako mag-umpisa, mga paalala lamang, kailangan po diagnose tayo ng doktor kung tayo talaga ay uh, anxiety disorder lang o depression ang ating sakit. Okay? Kaya kailangan po ng doktor para magsabi na wala kayong problema sa inyong pangangatawan at sa pag-iisip lamang. Okay? Hindi porke hindi nyo pwedeng gamitin ang video na ito para i-diagnose ang inyong sarili o yung mga videos ko. Okay? Ito ay gabay lamang. Kaya sinasabi ko naman sa mga videos na kailangan may doktor talaga. Okay? Um, yun, no? Kasi mamaya talagang, again, mamaya totoong sakit pala yan. Kaya hirap kayo huminga. May problema pala kayo sa puso. May problema pala kayo sa lungs. So, hindi sa tinatakot ko kayo, but I'm pushing you na magpatingin talaga sa doktor para sa ganun, pag sinabi ng doktor sa inyo na parang gwapo ko ngayon dyan ah. Okay? Na pag, para pag sinabi sa inyo ng doktor na wala kang sakit, then assured ka na masasabi mo sarili mo na anxiety lang ito nararamdaman ko, wala akong sakit. O di pag ganun, assured ka na wala kang sakit talaga, o di ka makakampante ka kahit papano, di ba? So yun yung kagandahan nun. Okay? So, isa yon, ano? By the way, no, may kwento lang ako. Bago ko ibigay sa inyo yung malaman na idea, no? Yung nanay ko um, na naka-confine ngayon because of pneumonia kasi usong-uso. Ang problema ko ngayon kasi eighty-eight na siya, no? Uh, may bacteria pa yung phlegm niya, so nag-iiba-iba siya ng antibiotic. So, hingi ako ng dasal sa inyo kasi yun lang naman ang talagang uh, panangga natin dyan eh, no? Dasal, no? Pag maraming dasal, naniniwala ako talaga sa dasal eh. Uh, na nangyayari sa buhay ko talaga yung epekto ng dasal. So, isa rin yun sa nakakatulong sa anxiety ko kasi alam ko na may time na, o sige, hindi ako mag-worry, ikaw na bahala. Ikaw masusunod. Kung kukunin mo ako ngayon, then your will be done. Okay? Eh, di ikaw masusunod. O, basta sa langit ako para masaya na ako. Wala na akong problema ngayon dito. Di ba? Ganun, ganun yung pakipag-usap. So, kahit pa paano nakakampante ako kapag ganun yung idea ko. So, so hiningi ko, uh, ipagdasal niya yung nanay ko. Ano na siya eh, one week. One week siya ngayon, no, sa ospital. Okay, nasa Saint Luke's kami, medyo mahal.
Kaya yun, ano, eh, may project pa akong ginagawa sa Quezon. Kaya kung titingnan mo, ang daming stress talaga ngayon sa buhay ko. Tapos ano pa kami, year-end pa, so maraming mga hinahabol na mga trabaho. So nakaka-stress talaga, no? Buti na lang nakakatulong yung aking exercise everyday. Kasi doon ko nare-release yung mga energy ko, uh, yung mga stress ng katawan ko, doon ko nailalabas. Okay din naman yung pagtulog ko. Eh, very important yan sa taong may anxiety disorder, no? So, yun. Uh, ano, ito na yung isa-share ko. Ang isa-share ko sa inyo ay uh, ang inyong reaction sa inyong simptomas sa katawan. Nasabi ko na actually ito sa mga past videos ko, kaso lalagyan natin ng ibang anggulo. Okay? Kung tayo po ay halimbawa nagdi-depersonalize or derealization, ibig sabihin pag lumabas yung parang nawawala ka sa realidad, yan yung pakiramdam mo, derealization yon, or parang nawawala ka sa sarili mo, parang nakikita mo yung sarili mo, depersonalization, no? Yung parang hindi ka nakakabit sa katawan mo, no? Kailangan kurutin mo pa, parang gano'n, para ka nananaginip. Depersonalization yon or derealization, isa yon. Pangalawa, uh, kung ikaw ay kumakabog yung dibdib mo, no? Uh, palpitation, no? Yung, yung sinasabi nila yung jelly legs, yung parang nanlalambot yung iyong tuhod kapag sobrang nervyos ka, lalo na sa may mga social anxiety. Parang hindi ka maka, parang, parang jelly legs yung sinasabi, parang, parang ang lambot ng paa mo, parang gano'n, legs mo, parang gano'n, no? Uh, well, in, yung iba sa inyo hindi maintindihan niya kasi iba-iba tayo ng simptomas. So sinasabi ko lang in general, yung tipong medyo nahihilo ka, yung, yung paningin mo nanlalabo, okay? Hirap ka sa paghinga, ang hirap abutin, no? Uh, ano pa? Hilo, no? Yung parang ang sakit sa dibdib, no? Yung mga ganong pakiramdam. Yung mga simptomas na yun, yung mabilis na takbo ng pag-iisip mo, nakala mo, mababaliw ka. Yung mga simptomas na yan. So, ano yung very excited ako to share? Guys, ito na sasabihin ko sa inyo. Yung mga simptomas na yon, nangyayari yon because kailangan siyang gawin ng katawan. Okay? Kung mapapansin ninyo, wala kayo sa danger. Piniperceive ninyo na kayo ay nasa danger. Actually, mayroon akong ka-talk time na isa sa mga followers ko, yun yung pinaliwanag ko sa kanya. Hindi porket hindi maganda yung nararamdaman mo ay automatic mamamatay ka.
Okay? Tanggalin nyo sa isip ninyo yon. Kasi ang katibayan, lalo na yung ilang taon na sa inyong may anxiety disorder at lumalabas yung simptomas na yun ang madalas, kayo magpapatunay na wala namang nangyayaring masama sa inyo except doon sa discomfort, no? Yung pakiramdam ng nervyos na yon mismo. Pero ang tanong, ikaw ba ay na-transplant dahil dyan? Ikaw ba ay na-stroke dahil dyan? Ikaw ba ay na-heart attack dahil dyan? Ikaw ba ay na-operahan dahil dyan? Nabulag ka ba dahil dyan? Hinimatay ka ba dahil dyan? Oh, well, yung iba, maaaring himatayin talaga. Unless, wala talagang sakit, ha? Kasi hindi mangyayari yun eh. Kasi usually ang mga hinihimatay, yan yung mga nawawalan ng oxygen sa brain. Okay? So, meron tumitigil siya sa paghinga. Pero the point is, hindi, hindi lahat, I doubt na nangyayari sa inyo. May isa, siguro dalawa nangyayari yun. Sige, pagbigyan natin. Pero the point is, ano bang worst? O kahit nga hinimatay ka eh, ano ang worst na nangyari sa'yo? Nung hinimatay ka ba, na heart attack ka, na stroke ka, na, na, ano to, na transplant ka? Alam niyo kung makakita kayo sa mga TikTok, sa mga uh, post, no, sa YouTube, yung mga taong sumasakay sa mga roller coaster. Ay, hindi lang roller coaster, yung mga sling, alam mo yung, yung itata, para silang tirador, nakasakay <laughs> sila dun sa parang malaking tirador, tapos it, itatapon sila sa ere. Yung mga tao talagang hinihimatay habang nandun sa ere. Halo-halo na yun eh. Hindi humihinga sa takot. Kasi minsan pag, di ba, pag yung nalulula ka lang, ay yung parang tumitigil ka sa paghinga. Tapos eh, ang tagal, <laughs> tagal na sa ere. So nawawalan sila ng oxygen. Pero pagkatapos ng ride na yon, actually habang nandun pa sa, sa ere, na, na, naaalim, ang tawag dun sa Tagalog. Bumabalik naman sila sa consciousness nila. O, ang tanong, masama ba yon? Hindi. Ginagawa ng katawan natin yung dapat niyang gawin at yun ay okay lang. At hindi siya dangerous. Kung ikaw ay nagpalpitate, ibig sabihin, ang, pinang, ang pinanggagalingan kasi ng mga simptomas na yan, fear, takot, yung inyong interpretation. Halimbawa, yung interpretation ninyo, hala, nalalambot yung tuhod ko. Yung interpretation mo na, hala, mamamatay na ako. Yun ang nagpapalala ng inyong anxiety, yung inyong interpretation. Hala, grabe yung kabog ng dibdib ko. Ma, heart attack to. Yung pagsabi mo na heart attack to, yun ang nagpapalala sa anxiety mo. Pero pagkatapos nun, hindi ka naman na heart attack. Hindi ka naman namatay, hindi ka naman na stroke, hindi ka naman na aneurysm.
Eh, ilang taon, yung iba sa inyo, taon. So, ba't kailan ka, kailan ka ba mamamatay? So, ibig sabihin, walang pruweba ng anxiety na nakamamatay. So, pero may pruweba tayo na yung simptomas lumalabas pero walang nangyayari sa inyo. Mapapatunayan niyo yan kasi nga yung iba sa inyo dyan, taon-taon na yung anxiety. O ano na nangyari sa'yo? After so many years, may nangyari ba sa'yo? Nabulag ka ba? Namatay ka ba? Na-heart attack ka ba? Wala, di ba? Okay? So, ang ibig sabihin, kailangan nyo lang tanggapin at huwag mag-i-interpret. Tatanggapin mo niya, ah, ang, ang lakas ng tibok ng puso ko. Ang interpretation ko doon, pag gumaganon ako, yung kape ko. Pag yung interpretation ko, dahil kape lang, kahit pangit yung pakiramdam, hindi ako nagpapanik. Hindi ako nagiging miserable, hindi ako natatakot. Kasi gawa ng kape ko, na matigas ang ulo ko. Pero dahil nga magaling na magaling ako sa mag-handle ng anxiety, kaya ko siyang tanggapin na magpapalpitate ako at grabe nervyos ko dahil sa kape. Kasi ang alam ko, ang interpretation ko at totoo naman, na kape lang siya. Na hindi ko sinasabing, hala, ba't ganito yung puso ko? Mamamatay na ako. Hindi. So, ang layo ng diferensya na dahil alam ko gawa ng kape, o yung iba sa inyo, baka nag-e-energy drink pa dyan. Okay? Uh, dehydration, pwede rin, no? Pero, yun lang, no? Yung automatic negative thought nyo kasi, pag nakakaramdam kayo ng pangit sa katawan ninyo, automatic death. Mamamatay ako, stroke na to, heart attack na to, eto. Nagkakatastrophize kayo na dapat hindi po. Hindi porket nakaramdam kayo ng pangit sa inyong pangangatawan ay automatic worst mangyayari sa inyo. Kasi ginagawa lang ng katawan yung dapat niyang gawin. Kung ikaw ay, uh, halimbawa, kung ikaw ay dehydrated, aba, pasasakitin niya yung ulo mo, pabibilisin niya yung tibok ng puso mo, kasi sinasabi ng katawan sa'yo, hoy, uminom ka ng tubig, tanga, hindi ka mamamatay. Ang sinasabi ko lang sa'yo, uminom ka ng tubig, yun yung ibig lang sabihin ng katawan mo. Pero ikaw, hala, eh, syempre, hindi mo nga alam yun kasi hindi ka naman doktor, hindi mo naman napag-aralan. Kaya importante kami, no? Yung mga nag-aral, yung itong mga ganitong scientific na mga sinasabi, no? Hindi lang yung opinion. Ayoko ng opinion, ha. Kaya mag-iingat kayo <laughs> sa mga sa ibang mga YouTube. Hindi sa sinisiraan ko sila. Ang punto, okay lang sa akin kung marami kami na ganito, pero dapat scientific. Kasi ang opinion, delikado yan. Pag mali isip mo, naipapasa mo pa sa ibang tao. Okay? In fact, kahit nga ako, aamin ako sa inyo. Ha? May iba akong mga videos na mali-mali mga pinagsasabi ko. Halimbawa, Nung nakaraan nabasa, napanood ko ulit, kasi ang dami nag-comment. Sabi ko, prey. Nasa, pero ang nasa isip ko, predator. Ibig sabihin, prey, yun yung hayop na prey, P R E Y, ha, hindi dasal. P R E Y. Prey, ibig sabihin, yun yung hayop na kinakain ng predator. Yung predator, siya yung kumakain dun sa hayop. Halimbawa, ang prey, ang prey niya ay worm. Ang predator, ibon. Gets nyo? Ah, yun lang yun. Pero sinasabi ko dun sa video, paulit-ulit ako, ah, yung prey, yung prey. Minsan, hindi kala ko, yun, yun yung sinasabi ko. So, oh, kahit nga ako, nagkakamali ako sa mga ganun, di ba? Hindi, or I thought, tama yung sinasabi ko sa isip ko, pero mali pala. So, kahit nga ako, nagkakamali ako, di ba? So, mag-iingat kayo sa mga ganun. Minsan, sinasabi ko, uh, nawawalan ka na ng carbon, ah, ng oxygen. Pero ang, ang ibig ko pala sabihin, nawawalan ka ng carbon dioxide. Kasi dapat uh, balanse, no? May oxygen at carbon dioxide yung katawan ninyo. Importante yon. So, may mga ganun, ano? So, balik tayo. Para hindi, ang, para ma-manage ninyo, yun yung kailangan nyo i-work out. No? Kailangan nyo, balikan nyo ako ha, mag-comment kayo na kung nag-o-automatic negative thought kayo, ibig sabihin na, ang pangit na pakiramdam ko, mamamatay siguro ako, ma-stroke ako. Bantayan niyo yung sarili niyo. Tingnan niyo, oh, anong ginagawa mo? Ini, ano interpret? Tanungin mo, ah, ano ini-interpret ko ngayon? Ba't ako natatakot? Ah, kasi sinasabi ko, masostroke ako doon sa nararamdaman ko. Tanungin niyo sarili niyo, first time ba nangyari yan? O ilang beses na? Tapos paulit-ulit ka lang doon sa kinakatakutan mo. Di ba? Sinasabi mo lagi, stroke ka, heart attack, mamatay ka, mababaliw ka. At kailan ba? Kailan mangyayari yun? Ba't di nangyayari? Tapos bukas ganun ulit, yun na naman iisipin mo, di ba? Hindi ko, hindi nyo ba nahalata? Ginagago talaga tayo ng, ng anxiety natin, ng brain natin. So anything, basta ito ay anxiety lamang at walang totoong sakit sa pangangatawan, okay, para lang maintindihan nyo, kasi sinasabi ko, eh, totoong sakit din naman ng anxiety, di ba? Pero may ano yan. Uh, the, the point is, walang, walang mga organs na may sakit, talagang sa pag-iisip lang natin. Kasi ganun eh, no? Meron nga akong pinost dyan sa Facebook eh, yung, yung nakapiring siya, tapos hahawakan niya, hulaan niya kung ano yung hahawakan niya dun sa glass. Pero syempre nakatakip. Ano siya talaga, ayoko, ayoko, wag, takot na takot siya. Pero alam mo kung ano lang yung hahawakan niya, teddy bear. Teddy bear na stuffed toy. Pero yung utak niya, ayoko, ayoko, ayoko. Oh, so nagpanic siya dahil yung utak niya, kung ano-ano yung mga tumatakbo na, na nagpapatakot sa kanya. At pag may takot ka, lalabas yung mga simptomas mo. Okay? So, ganun, no? Ano pa?
Ayun, siguro, siguro yun yung gusto kong, gusto ko namnamin yun ha, pag-isipan yung maigi. Gusto ko talagang tumahimik kayo, mag-isip kayo doon sa sinabi ko at talagang tingnan ninyo sa sarili ninyo yun, kung saan nangyayari yun. Kapag nahuli nyo na yun, then sasabihin sa sarili ko, oo nga no, oo nga no, yun lang pala yung interpretation ko, hayop na yan, ako lang pala talaga gumagawa sa sarili ko ng kinakatakutan ko. Eh paano kung ito na talaga? Paano kung ito na talaga? O, ang maganda niyan, mag-journal ka para makita mo kung ilang beses ka nagsabi ng eto na talaga, eto na talaga. Para masabi sa utak mo, ilang beses na ako nagsabi na eto na talaga, hindi naman nangyayari. O di may pruweba ka na, oh, wala. So sa susunod na mag-iisip ka, o nga, no, ginagago ko lang talaga sarili ko. At kung dumating yung panahon na kailangan tayong mamatay, sino bang nabubuhay ng mahaba? I mean, sino bang nabubuhay forever? Wala. Lahat tayo kailangan mamatay. We have to accept that. No? Kahit ano-anong mga rason, sa sakit, sa aksidente, ganun talaga kasi kailangan natin mamatay. Yun nga lang, kagandahan sa mga taong may spiritual is that alam nilang may Diyos. So kahit papaano, nababawasan yung takot nila na, oh, pag namatay naman ako, mabilis lang yun. And tapos kukunin na ako sa langit. Pupunta na ako doon, saya-saya doon. Siguro ang langit mukhang Boracay. <laughs> O kaya, kung ang langit sa'yo, siguro yung langit, buffet. Ang daming buffet doon. Sabi ko nga, pag nasa langit na ako, iinom ako ng maraming alak. Magwa-wine ako doon. Eh kasi hindi na ako mamamatay doon eh. Wala na akong sakit. Walang hangover. <laughs> Kakanta lang ako, magkakaraoke ako doon, magvi-videoke ako. Kakain ako lahat ng gusto kong kainin. Pero siyempre, kaluluwa na tayo. Hindi na natin kailangan yun. Kaya lang tayo masaya kasi kailangan natin ngayon yun. Pero pag ibang, ibang, uh, anong tawag doon? Ibang structure ka na, kung kaluluwa ka na, eh, wala ka namang katawan para, para magutom, eh di wala na yun. Pero talagang imagine mo yung kaligayahan lang na ang saya-saya mo, di ba? O di, ganun yung inisip ko, excited ako. So, ngayon, natatakot ba ako? Kasi ganun yung mindsetting ko eh. Okay? So, dapat ganun din kayo. Okay? So, with that, maraming maraming salamat. Share the video. Comment. Gusto ko yung comment nyo. Nakakagana sa akin yun pag nagko-comment kayo. Okay, guys? Bye!